Ayan guys, dumating na yung aming bigas. October seventeen, araw ng Huwebes ngayon, gabi. Ang oras ay eight twenty-one ng gabi. Ayan, nagpa-deliver ho kami ng bigas. Araw ng Huwebes. Ayan. Umuulan-ulan pa guys. Kulang pa lang. Ilan pa kulang kuya? Dalawa na lang. Sampung sako yan guys. Buko pandan pa rin yan guys, ang aming bigas. Ayan. Pinunasan ng aking asawa kasi umuulan.
Camel, kalahati.
Kailangan talaga ano, umaambon sa labas. Ayan. Kaya punas-punas muna tayo ng ating mga bigas. Last na lang yan guys. Pinupunasan ni kuya kasi basa, umaambon. Ano na yan, sakto na sampung sako na yan.
Dali na.
Ayan. Ang aming bigas. Buko pandan. Gabi ngayon guys, gabi. Ayan. Mm-hmm. Thank you kuya. Maraming salamat.
Ayan po. Sa uulitin. Eh, sige, salamat tayo.
Thank you. Ayan siya guys, sampung sako ang aming bigas.
Kahit konti, meron ng lakas. Ah, salamat.
Gabi na ngayon guys. Kaya ayan. Ngayong hapon lang yan pinadeliver ng asawa ko. Ayan, buti dumating. Guys, dumating na yung aking asawa. Ngayon ay araw ng Linggo, October twenty tayo guys. Araw ng Linggo ngayon. Ayan, dumating na yung aking asawa. Ayan. October twenty na pala tayo, araw ng Linggo ngayon guys. Ayan yung kanyang pinamili. Kahapon hindi siya namili, nung Biyernes namili siya. Ngayon ay Linggo. Dalawang box. Ayan. Saka, ayan, yung plastic, dalawang plastic. Ay, tatlong box pala yan pa.
Maliit lang, sabon.
Tatlong box sabon pala yan maliit guys. At saka itong diaper. Ayan, balikan natin yan mamaya guys. Ayan. Guys, pangalawang balik ng aking asawa galing sa palengke, October twenty, araw ng Linggo guys. Ayan yung kanyang pinamili.
Isang kahon at saka isang kahon na yon, M P, gin, at saka mga sigarilyo. Ayan guys. Ang oras ay three thirty-three ng hapon guys. Ayan, namili na naman ang aking asawa. October twenty, linggo ng hapon guys. Ayan yung kanyang pinamili guys. Dagdag sa aming mga paninda. Ilang box yan guys? Limang box. Yung dala ng aking asawa. Tapos ilang plastic yun? Apat. Tsaka isang diaper. Sito. Ayan. Dagdag lang yan guys sa aming paninda. Ayan. Ito. Yun. Wala nang ano doon guys. Wala nang inumin tsaka doon. Oh. Yun. Tsaka yung doon. Itlog. Mantika mayroon pa. Space ng ano yan eh. Ng itlog dyan. Naubos na. Ayan. Apat na tray na lang yung itlog ko. Yung doon sa taas. Ayun. Saka dito. Ayan. Sa baba oh. Hindi ko na nilabas yung mga sisto bigyan kasi binubutas ng mababait. Ayan, ang aming mga paninda ngayon guys. Mga biskwit, ayan. Tsaka dito mga chichirya banda oh. Ayan guys, kararating lang ng aking asawa. Nakahubad pa, sobrang init daw. Saka yung anak niya, ang daming assignment ni ate guys. Ayan, ang kanyang pinamili. Madami-dami din yan guys, pinamili ng aking asawa. Ngayon ay araw ng linggo, October twenty. Ayan. Hindi nakasama yun, oh. Kasi iyak-iyak niya na hinahanap niya yung lolo niya kanina, guys. Kaya iyak-iyak siya, oh. Hinahanap niya yung lolo niya. Ayan. Pag wala yung lolo niya yan dito, mag-iyak-iyak yan eh. Pero mamayang konti yan. Ayan, wala na yung... Ayun si Bunso. Tagalaban namin si Bunso ngayon. Tagabanlaw, Bunso. Bunso! Ayaw ni Bunso lumingon. Naka, ano yan guys, naka-headset yan. Ginagamit niya, Ma'am Baynot, yung binigay mo sa akin na ano, headset. Ayan. Yan yung mga anak ko guys. Busy kami lahat ngayong linggo ngayon. Ngayon ay October twenty, linggo. Ayan, naglalabas si Bunso. Si ate nagagawa ng project para tumaas ang kanyang grades. Ayan guys, nakita niyo yung ginagawa ni ate. Daming project kaya ni ate guys. Siya lang niyang gumawa oh. Ayan. Magasin yan guys. Ginawa ng anak ko. Hindi pa siya matapos-tapos dyan sa kanyang project yan guys. Meron na silang nagawa doon T V. Ito. Ilan pa yung gagawin mo te? Last na lang yan te. Ayan guys. Ang aking anak na panganay. Ang dami niyang mga project. Ayan. Sila-sila lang yung gumagawa guys. Ganyan lang yung ginagawa nila. Pero mahirap din yan kasi ang daming ano. Yan. Yung T V guys, kasama doon sa magasin ni ate. Ayan. Natapos nila yan. Nung Friday, ginawa nila ito guys. Maghapon sila dalawang mag-ama dyan sa tindahan. Ayan ang ginawa ng aking mag-ama. Project din ni na ate ito.
Sa school. Ayan, yung project niya. Tsaka yung magazine na yun, magkasama yon. Ayan, magandang gabi po sa lahat. Ayan na ang aming mga paninda. Na-arrange na yan guys. Ang aming mga paninda. Mula taas hanggang baba. Ayan. Wala kaming cook mismo. Kulang kami ng mga items. Asukal, wala pa. Ayan. Wala siya na mga ano kahapon. Yung mga box na yun, may laman din yan. Oh. Dalawa. Tsaka dito. Oh. Puno yung isa na yan. Yung isa naman yung maliliit chichirya. Hindi ko yan pinadagdagan na. Kasi hindi naman masyado binibili yung mga maliliit na chichirya. Ayan guys, hindi na kami masyado nagbibili ng mga maliliit na chichirya na yan. Ayun sa labas. Tsaka dito, yung mga chichirya na yan iba oh. Dagdagan niya siguro yan pag naka ano siya. Itong ano, ayan, bagong dating ito oh, nung Sabado yata yan. At saka ito. Yan, mga items ko yan oh, mga yan. Toasted bread. Tsaka ito, yan. Yan ang aming mga paninda guys. Tsaka doon oh. Marami na rin mga kulang-kulang yan. Pa isa-isa, pa dalawa-dalawa, ayan. Kung ano lang yung mabili dito sa amin guys, yun lang ang binibinta namin kasi mahirap nga ma-stock yung mga paninda, di ba? Sa mahal na mga bilihin ngayon. Ayan guys. Tsaka dito, yun doon. Yan sa baba, ayan. Ayan lang ang aming mga paninda guys. Dito. Araw ng Miyerkules ngayon. four ten ng hapon, October twenty-three. Yan guys, namili yung aking asawa dagdag sa aming paninda. Kaya ayan, bili-bili muna tayo ng ating mga paninda kahit bagyo guys. Oh, ayan siya. Yan, ang kanyang pinamili ngayon. Tatlong box. Yan. Umuulan pa naman guys. Ayan ang kanyang pinamili. Araw ng Miyerkules. Araw ng Sabado, three eleven ng hapon. Ang petsa ay October twenty-six. Yan. Namili na naman guys ang aking asawa. Ayan, dagdag sa aming paninda. Madami-dami na yan guys. Ayan. Diaper. Chicheria. Tapos, carton. Marami yan guys. Yan, bumalik pa yan dito kasi kulang na yung bayad niya.
Mabigat ka na ka.
Kaya ayan. Ayan. Ang kanyang pinamili guys. Marami na kaming kulang. Naubos yung halos yung aming mga dilata kay yun ang inalaano ng mga tao. Yan yung aking mag-ama si ate. Oh. Yan. Hanggang dyan muna guys. Mamaya naman. Pangalawang balik guys. Wala daw siyang dalang inumin kasi wala daw mabilan. Wala. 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 Yan ang kanyang binili ngayon guys. Yan. May mga asukal. May mga plastic. May mga hotdog. May mga noodles. May mga cigarette shoe. Yan. Hanggang dyan na lang guys. Konti lang, walang, dapat nga may laman yung likod yan, may inumin, wala. Wala daw si Gonzales. Ayan guys, araw ng Sabado ngayon, October twenty-six. Ayan yung pinamili ng aking asawa. Yan lang kadami yan guys. Oh. Saka yung doon. Ayan. Ito yung kanyang pinamili. Dagdag sa aming tindahan yan guys. Ayan. Kulang pa nga daw yan kasi wala pang inumin yan. Wala na kaming doon, oh. Wala nang inumin, oh. Wala daw yung ano, binibila namin mas mura konti. Sa iba kasi sobrang mahal guys. Ayan yung aming mga paninda ngayon guys. Ayan guys yung aming mga paninda, oh. Yan ang natira. Mabili yung mga dilata nung ano, bagyo. Yung diaper namin wala nang laman. Yung mga sardinas yan dyan, oh, dito. Ayan. Ang aming mga paninda wala na guys, oh. Yung iba. Saka doon, oh. Wala na rin. Kaya namili yung asawa ko ng pandagdag. Sabi ng asawa ko, ang hirap pala mag-amili ngayon. Sobrang mahal talaga. Ngayon lang yan napansin na mahal lahat. Kasi hindi siya nagbabudget ng pera ako. Ayan, yung mga bagong pinamili namin yan kahapon guys, oh. Dumating na rin yan, oh. Charon. Wala na rin mga gatas, oh. Yung iba kasi naubos na. Saka yung doon, oh. Ayan. Yung mantika, sobrang mahal daw guys. Ayan, oh. Hindi siya nakakuha ng mantika kasi sobrang mahal daw. Yun. Bukas na siguro siya mamimili yan ng iba dyan kulang, oh. Hindi kasi bukas yung kinukunan namin ng paninda doon guys. Kaya ayan. Ayan lang yung kanya nabili, oh. Hanggang dyan na lang guys. Thank you.